So, hi guys! So, welcome to my life. Char. Um, ano to? Voice over or over voice? So, papunta kami niyan ng... Hala. Papunta kami niyan, bibili ako ng chupon. Lagi ko nga sinasabi, bibili ako ng chupon kasi parang nahihirapan ako magpakain sa dalawa kong kuting. Actually, lima na sila guys. Yung dalawa, yung napulot ko sa pag-walking ko. Tapos meron na naman yung tatlo. Nang gaganda ang lulusog. Grabe. <laughs> Grabe talaga. Ang gaganda. So, yun. Bilis, no? Bilis kasi ng driver ko. Hindi ko alam kung pinaglalaban niya. So, nakarating na kami doon sa pintahan. Mabuti na lang yung binili ko. Gusto ko sana yan. Kaya lang sixty. E, iniisip ko, in, naisip ko kasi mag, uh, magsalit-salitan na lang sila. Pero lima na sila eh. Eh, sixty pesos. Eh, mabuti na lang itong mga maliliit na yan. Mura lang. Eh, pero yan, yung isa, uh, one thirty-five. Tapos yung nakuha ko, yung mga banda dito, yan, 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 thirty pesos lang. thirty pesos lang siya. So, mabuti na lang yung thirty pesos lang siya. Kasi hindi rin naman siya nagamit. Ang liliit ng bibig ng mga kuting. Kaloka. So, yan ang kinuha ko, thirty pesos. Kasi kung nagpabudol pa ako dun sa isa, one hundred thirty-five, igastos. Ang, ang hindi naman magagamit. Ay siya. Mabuti na lang talaga yung thirty pesos ang ano, nabili ko. Kuripot ni Mia. O, syempre, hindi naman talaga magagamit. Sayang lang eh, no? Buti sana kung magagamit ko yan, magagamit ni Mabi, hindi naman. Yun. So, yung thirty pesos ang kinuha ko. Tapos, isa lang naman yung, ganun pa rin. Drinapper ko pa rin sila. Isa?
Sa may dabot ko.
Tanggalon na yan muna.
Yeah.
Mm-hmm. Tatlo. Lima sila. So, mag-aantay yung dalawa. Kaya sa pink. Mag-aantay yung dalawa nito. Cute to. Mura lang. Pero ano siya, plastic. Hindi to pwede sa baby talaga na bata. Pero kung wala kang pera, pwede na to. Tigpan lang. Mura lang po. Hala naka. Nakalabas na sa karton.
Ingay mo. Lalabas na siya. Ah, lagay, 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 lagay. Ay! Nandiyan ka pala. <laughs> Kulit! Ah! Palabas na sila sa karton. Papadedehin ko na. Ay, Diyos ko.